Dito na naman tayo sa bayan, sa public market. So i-review ko lang sa inyo yung ano, mga idol, yung gamit nating camera ngayon, Novatek 4K action cam. Ito yun. Teka, ito natin. Ito yun mga idol. Ito yung mga idol, ang camera natin na double screen to mga idol. May nasa front screen saka sa ano, sa likod. Ayan. Touch screen mga idol, touch screen. Kasing linaw na ng GoPro. Ito naman ang ating ano, intercom. Mahigit isang taon na rin yan. Ito, 2 taon na rin to. Saka yung GoPro ko, isang taon mahigit. Yan. Ayan mga ginagamit ko sa pagbablog, motovlog. Pwede mong ano yan, ilubog sa tubig. Kasi may ano siya, may case na waterproof case. Ayan. So yan mga idol. Yan lang mga idol. Update lang natin. So hanggang diyan na lang mga idol. Peace out.